Kapag umiibig ang isang Leo, ang apoy na hindi mo kayang kontrolin. Sinasabi nila na kapag ang isang Leo ay umiibig, hindi ito tahimik. Malakas ito, ligaw, at imposibleng balewalain, tulad ng araw na sumisikat pagkatapos ng bagyo. Ang mahalin ng isang Leo ay parang pinili ka mismo ng apoy, init na nagpapagaling, passion na sumisira. Ngunit ano ang nangyayari kapag ang parehong apoy ay masyadong maliwanag? Kapag ang pag-ibig, sa halip na magbigay liwanag sa iyong mundo, ay nagsimulang sunugin ang lahat sa paligid mo. Hindi kailanman inisip ni Leon na maaaring gawin siyang mahina ng pag-ibig. Siya ang lalaking hinahangaan ng lahat, tiwala sa sarili, kaakit-akit, at hindi matitinag. Hanggang sa nakilala niya si Mira. Ang babaeng hindi yumuko sa kanyang liwanag, kundi ibinalik ito ng may kalmadong ningning. At sa refleksyon na yon, nakita ni Leon ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Hindi paghanga, hindi pagsunod, kundi katotohanan. At ang katotohanan, para sa isang Leo, ay ang tanging apoy na hindi nila kayang kontrolin. Si Leon ay isang lalaking napapansin agad ng lahat sa sandaling pumasok siya sa isang silid. Hindi lamang dahil sa kanyang hitsura, kundi dahil sa kanyang enerhiya. May dala siyang tiwala sa sarili na nagpaparamdam sa lahat na siya ay bahagi ng mas malaking mundo. Ang kanyang tawa ay pumupuno sa paligid, ang kanyang mga salita ay nagbibigay inspirasyon sa iba, at ang kanyang presensya ay humihingi ng pansin. Ganito ang mga Leo, ipinanganak sa ilalim ng araw, nakatakdang magningning. Ngunit sa likod ng bawat maliwanag na bituin ay may anino. At ang anino ni Leon ay tahimik, ang kalungkutan na sumusunod sa palakpakan, ang kawalan na dumarating kapag huminto ang mundo sa paghanga. Napapalibutan siya ng tao, ngunit ang kanyang puso ay naghahangad ng isang tao na makakakita sa kanya sa kabila ng liwanag, isang taong kayang mahalin ang lalaking nasa likod ng spotlight. At dumating si Mira. Maamo, graceful, at hindi naapektuhan ng kasikatan ni Leon. Hindi siya nagmamadaling magpahanga o matunaw sa kanyang charm. Ngumiti lamang siya, ang uri ng ngiti na nagbibigay ng kapayapaan sa isang mundong masyadong maingay. Ang kanilang unang pagkikita ay puro pagkakataon. Isang maulang hapon sa Makati, ang lungsod ay buhay na buhay habang nagmamadaling naglalakad ang mga tao sa ilalim ng mga payong. Si Leon, na nahuli sa isang meeting, ay pumasok sa isang maliit na cafe upang takasan ang ulan. At naroon siya, nakaupo sa tabi ng bintana, gumuguhit sa kanyang notebook, ganap na nakatuon sa kanyang mundo. Nang nagtagpo ang kanilang mga mata, may nagbago. Hindi kidlat, hindi kulog, kundi init.
Uri ng init na hindi humihingi ng pansin kundi nag-aanyaya ng pag-unawa. Nahulog si Leon sa kanyang tahimik na enerhiya. Sa unang pagkakataon, hindi niya gustong magpakitang gilas. Gusto niya lang makinig. At habang humihina ang ulan sa labas, humupa rin ang layo sa pagitan ng kanilang mga mundo. Noong araw na yon, hindi lamang niya nakilala si Mira, nakilala niya ang salamin ng kanyang kaluluwa. Lumipas ang mga araw at naging linggo, at ang tahimik na cafe kung saan sila unang nagkita ay naging kanilang lihim na universo. Palaging umiinom si Mira ng chamomile tea, tinutukso siya ni Leon dito, sinasabing lasa nito ay parang mainit na tubig na may pangarap. Ngumiti siya, ang banayad, taos-pusong tawa na natutunaw ang tensyon ni Leon tulad ng sikat ng umaga sa hamog. Ang kanilang mga pag-uusap ay dumadaloy mula sa sining hanggang sa ambisyon, mula sa alaala ng pagkabata hanggang sa mga takot na hindi nila nasabi sa iba. Sanay si Leon na hangaan, na marinig ang mga papuri na nagpapalakas sa kanyang pride. Ngunit iba si Mira. Kapag nagsalita siya, nakikinig siya, hindi sa mga salita, kundi sa tinatago ng kanyang puso. Kapag nagmamayabang siya, ngumiti siya ng banayad, na para bang nakikita niya ang pagtatanghal at naghihintay sa totoong lalaking magsalita. Nakakabagabag iyon sa kanya, ngunit nagpaparamdam ng buhay. Sa unang pagkakataon, hindi na kailangang maging bituin ni Leon, maaari na lang siyang maging siya. At iyon ay bago at nakakatakot. Ang presensya ni Mira ay kalmado, tulad ng mabagal na ilog sa ilalim ng mainit na araw ng Leo. Hindi niya nilalabanan ang apoy ni Leon, pinapawi niya ito sa pamamagitan ng pag-unawa. Kapag dinalhan siya ni Leon ng bulaklak, nagpapasalamat siya ngunit pinaalalahanan siya, hindi ko kailangan ang malalaking galaw. Kailangan ko lang ng katapatan. Ito ang uri ng linyang nanatili sa kanyang isip kahit matapos ang gabi. Puno ng tawa ang kanilang mga araw, late night drives sa Manila Bay, tahimik na hapunan sa ilalim ng fairy lights, musika sa background habang pinag-uusapan nila ang mga pangarap na parang masyadong malaki para sa mundo. Naniniwala si Leon na natagpuan na niya ang taong nakakatimbang sa kanyang apoy, isang taong kayang mahalin ang kanyang gulo nang hindi nasusunog. Ngunit ang pag-ibig para sa isang Leo ay hindi lang basta pag-ibig. Ito ay devotion. Ito ay pangangailangang protektahan, manguna, at magningning para sa taong mahal nila. At dahan-dahan, ang parehong apoy na nagpapaakit kay Leon ay nagsimulang magbago ng anyo, isang anyo na hindi niya nakikilala. Napansin niya kung paano tinitingnan ng iba si Mira, paano siya malayang tumatawa, paano siya nakikipag-ugnayan sa lahat sa paligid niya. Isang tahimik na takot ang sumilip, bumubulong na baka hindi siya kailangan ni Mira ng kasing lakas ng pangangailangan niya sa kanya. Nagsimula siyang tingnan ang kanyang mga mensahe, nagtatanong kung saan siya pupunta, at ipinipilit na sunduin siya pagkatapos ng trabaho.
Sa simula, inisip ni Mira na ito ay sweet, ang uri ng pag-aalaga na inaasahan ng bawat babae. Ngunit kalaunan, ang init ay naging sobrang init. Isang gabi, habang naglalakad sila sa mga kalye ng Tagaytay, huminto si Mira at mahinang sinabi, "Leon, minsan ang pagmamahal mo ay parang mabigat." Masakit ang kanyang mga salita kaysa sa anumang pagtanggi. Mabigat? Ang gusto lang niya ay maramdaman niyang ligtas si Mira, ipakita sa kanya na siya ang kanyang mundo. Ngunit iyon ang problema, hindi niya napagtanto na ang parehong liwanag na nagpapasigla sa kanya ay maaari ring manlabo sa kanya. Ngunit nanatili si Mira. Naniniwala siya sa puso ni Leon, sa kabutihan sa likod ng apoy. Hawak niya ang kamay nito kapag naliligaw siya sa emosyon, nakikinig kapag naging matigas ang kanyang pride. Ngunit kahit ang pag-ibig na kasing lakas ng sa kanila ay may hangganan. Dahil ang pag-ibig ay hindi lang apoy, ito ay balanse. At natututo ang puso ni Leon ng aral na ito sa mahirap na paraan. May mga sandali pa rin ng kagandahan, ang kanyang ulo na nakasandal sa balikat niya habang kumikislap ang ilaw ng lungsod sa ibaba, ang kanilang tawa na umaalingawngaw sa walang lamang mga kalye. Ngunit sa ilalim ng lahat, may unti-unting bagyo na nabubuo. Nagtagpo ang pride at kahinaan, nagtagpo ang passion at takot, at ang parehong apoy na nagdala sa kanila noon ay ngayon sinusubok kung gaano nila kakayanin. At kahit na hindi nila ito sinabi ng malakas, pareho nilang naramdaman. Ang isang bagay na maganda ay unti-unting nagiging mapanganib. Ang unang pagtatalo ay dumating ng hindi inaasahan, tulad ng karamihan sa mga bagyo. Isang maulang gabi sa Maynila, ang lungsod ay kumikislap sa ilalim ng mga neon na ilaw, at ang pride ni Leon ay napuwing na matapos ang mahabang araw sa trabaho. Inanyayahan siya ni Mira sa hapunan kasama ang kanyang mga kaibigan, isang kaswal na gabi na unang tinanggap niya, ngunit pagdating niya, napansin niya kung paano natatawa ang ibang lalaki kay Mira, natatawa kasama siya, hindi sa kanya, at hindi niya namamalayan kung gaano ito nakakasakit sa kanya. "Leon, relax ka lang," mahinang sabi ni Mira, naramdaman ang tensyon na humihigpit sa dibdib niya. "Ayos lang ako," tugon niya, ngunit ang mga salita ay tunog hungkag kahit sa kanyang sariling pandinig. Nagwakas ang hapunan ng awkward. Halos hindi nagsalita si Leon sa biyahe pauwi, mahigpit ang kanyang panga, iniikot-ikot ng isip ang bawat sulyap, bawat tawa. Si Mira, na karaniwang mapanuri, ay hindi nagpumilit, ngunit napansin niya kung paano ang pride ni Leon ay nagsimulang magdilim sa kanyang pagmamahal. Noong gabing iyon, sa kanyang apartment na tanaw ang ilaw ng lungsod, sumiklab ang pag-uusap. "Hindi ko lang gusto kung paano sila tumitingin sa'yo," matibay at halos matapang na sabi ni Leon. Huminto si Mira, kalmado ang mata ngunit hindi natitinag. "Kaibigan ko sila, Leon.
Hindi ko kailangan na bantayan mo ako sa bawat titig, sagot niya. Humigpit ang dibdib niya. Hindi ko sinusubukang bantayan ka. Gusto ko lang hindi kita mawala. Pero hindi mo ako pagmamay-ari, bahagyang tumaas ang boses niya, isang pambihira para sa kanya. Ako'y sarili kong tao, Leon. At hindi mo iyon makokontrol. Ang katahimikan na sumunod ay nakakabingi. Hindi pa naranasan ni Leon ito noon. Ang pride niya ay palaging nagprotekta sa kanya, nagtabon sa sakit. Ngunit ngayon, nagbanggaan ang pride at pagmamahal, at naunawaan niya ang isang nakakatakot na katotohanan, ang apoy na nagpadakila sa kanya bilang isang Leo, matapang, passionate, walang takot, maaari ring sirain ang pinakamamahal niya. Sa loob ng ilang araw, tila hindi matatag ang kanilang mundo. Sinubukan ni Leon na humingi ng tawad, magpaliwanag, ngunit naramdaman ni Mira ang labanan sa pagitan ng kanyang hangarin na magmahal at ang kanyang pangangailangang kontrolin. Pipihitin niya siya sa isang sandali, saka mag-aatubiling palayain siya. Ngumiti siya, pinapalakas ang loob niya, ngunit ang mga mata niya ay nagpapakita ng lumalaking sakit. Isang hapon, tahimik na inimpake ni Mira ang kanyang mga sketchbook, naghahanda para sa weekend trip kasama ang mga kaibigan. Napansin ito ni Leon, at muling sumiklab ang pamilyar na selos, hindi malakas, hindi sumabog, ngunit dahan-dahang nag-aapoy. Hindi ba pwede akong sumama sa'yo? Tanong niya, mababa ngunit tensyonado ang boses. Kailangan mo akong pagkatiwalaan, mahinang sagot ni Mira. Hindi ko masisinta ka ng mas kaunti dahil pinamumuhay ko ang sarili kong buhay. Ito ang punto ng pagbabago. Ang apoy sa dibdib ni Leon ay nagningas ng mas matindi kaysa dati, halo ng pagmamahal at takot, pride at kahinaan. Naunawaan niya na hindi ito simpleng pagtatalo sa maliliit na bagay. Ito ay tungkol sa balanse ng apoy, passion laban sa kontrol, pagnanasa laban sa respeto, pride laban sa tunay na pagmamahal. Gabing iyon, naglakad siya ng mag-isa sa mga basang kalye ng Intramuros, tahimik ngunit buhay ang lungsod sa paligid niya. Ang mga refleksyon ng street lamps sa mga puddle ay parang salamin ng kanyang puso, basag, nanginginig, ngunit nagliliwanag. Hindi ko siya pwedeng mawala, bulong niya sa sarili. Ngunit sa unang pagkakataon, naintindihan ni Leon na ang pagmamahal kay Mira ay hindi nangangahulugang pagmamay-ari sa kanya. Ang tunay na pag-ibig ay nangangahulugang pagpapalaya kahit masakit. Habang sumasabay ang bagyo sa labas, ginawa niya ang tahimik na pangako. Haharapin niya ang kanyang pride, tatanggapin ang kanyang takot, at matutunan ang pinakamahirap na katotohanan na kailanman haharapin ng isang Leo. Minsan, ang apoy na dala mo ay hindi para sunugin. Ito ay para magbigay liwanag. Ngunit alam ng puso ang sariling paghuhukom.
At sa tahimik na aftermath ng passion at pride, nakatayo sina Leon at Mira sa gilid ng isang pagpili na magtatakda hindi lamang sa kanilang pagmamahalan, kundi sa kung sino sila bilang tao. Ang apoy na nagdala sa kanila noon ay ngayon sinusubok ang lahat ng kanilang pinaniniwalaan. Ang mga sumunod na linggo ay hindi matiis. Si Mira, sa kabila ng pagmamahal niya kay Leon, ay nagsimulang humiwalay ng kaunti. Mahal pa rin niya ito, ngumiti pa rin kapag malapit siya, ngunit ang spark na minsang nagdala sa kanila ay unti-unting kumukupas sa ilalim ng bigat ng pride ni Leon. Agad itong naramdaman ni Leon. Ang distansya sa mga mata ni Mira, ang mga pagpause bago siya magsalita, ang banayad na pag-aalangan kapag hinawakan niya ang kamay niya. Parang bumagal ang mundo, iniwan siyang nakatigil sa katahimikan na mas malakas kaysa sa anumang pagtatalo. Isang gabi, sa ilalim ng gintong liwanag ng paglubog ng araw sa Tagaytay, sa wakas ay sinabi ni Mira ang mga salitang matagal nang iniiwasan at kinatatakutan ni Leon. "Leon, mahal kita. Pero hindi ko na kayang mabuhay sa iyong anino." Bahagyang nanginginig ang kanyang boses, ngunit dala nito ang bigat ng katotohanan. Humigpit ang dibdib ni Leon, naramdaman ang pamilyar na apoy ng Leo na sumiklab sa kanyang puso. "Anino?" tanong niya, nanginginig ang boses. "Sinusubukan ko lang protektahan ka." "Hindi," bumulong siya, inuugoy ang ulo. "Sinusubukan mo akong kontrolin. At ang pagmamahal ay hindi dapat pakiramdam na kulungan." Sa unang pagkakataon, naunawaan ni Leon ang laki ng kanyang nagawa. Ang pride na kanyang dala buong buhay, ang hangarin na magningning, na hangaan, na mangibabaw sa espasyong minahal niya, ay naging bulag sa kanya. Ang apoy na minsang nagdala kay Mira sa kanya ngayon ay nagbanta na tuluyang itaboy siya. Dumilim ang gabi at ang ulan ay nagsimulang pumudpod, banayad ngunit patuloy. Nakatayo sina Leon at Mira sa katahimikan, ang ilaw ng lungsod ay sumasalamin sa mga puddle sa paligid nila. Parang marupok ang lahat, ang kanilang pagmamahal, ang kanilang puso, ang kanilang mundo. "Hindi kita pwede mawala," bumulong si Leon, basang-basa ang boses, mga mata na kumikislap sa luha na bihira niyang ipakita. "Hindi ko kayang manatili kung hindi mo ako hayaan maging sarili ko," sagot ni Mira, dahan-dahang lumihis ang kanyang kamay mula sa kanya. Parang bumagsak ang mundo sa ilalim niya sa sandaling iyon. Lumingon si Leon sa kanyang mga tuhod, hindi sa galit, hindi sa desperasyon, kundi sa pagsuko. Ang pride na kanyang dala, ang imaheng pinrotektahan niya, ang takot sa kahinaan, lahat ay natunaw sa bumubuhos na ulan.
Naiintindihan ko na ngayon, sabi niya, bumibiyak ang boses. Hindi kita kayang mahalin ng buong puso kung hindi kita palalayain. Kung hindi kita pababayaan maging malaya. Ang apoy na dala ko hindi ito para sunugin ka. Para lang itong magbigay liwanag sa iyong landas. Tumingin si Mira sa kanya, ang mga mata niya ay sumasalamin sa bagyo sa labas at sa bagyo sa loob. Ang mga luha na tinatago niya ay tuluyang bumuhos, ngunit ngayon, hindi lamang ito luha ng kalungkutan, kundi ng pag-asa, ginhawa, at pagmamahal na kayang mabuhay kung aalagaan ng maingat. Yumakap sila, hindi sa init ng walang kontrol na apoy, kundi sa init ng dalawang pusong natututo ng balanse. Sa unang pagkakataon, tahimik, matiisin, at maunawain ang pagmamahal ni Leon. Nagniningas pa rin, ngunit hindi na nito sinusunog. Sa sandaling iyon, naunawaan ni Leon ang katotohanang natutunan ng isang Leo ng huli. Ang umiibig ay hindi tungkol sa kontrol. Ito ay tungkol sa respeto. Ito ay tungkol sa pag-alam na kahit ang apoy ay dapat yumuko sa hangin o sisirain nito ang lahat ng maaabot nito. At kahit patuloy ang bagyo sa labas, sa loob ay may marupok na kapayapaan. Ang apoy ay hindi nawala, natagpuan lang nito ang tahanang kayang tiisin ito. Lumipas ang panahon, at ang tindi ng kanilang unang pag-ibig ay naging mas banayad, mas matalino, at mas tumatagal. Natuto si Leon na kontrolin ang kanyang pride, kilalanin ang bigat ng apoy niya, at hayaang gumalaw si Mira ng malaya sa mundo nang hindi natatakot. Ang lungsod sa paligid nila, na dati magulo at maliwanag, ngayon ay parang canvas kung saan tahimik nilang naipapinta ang kanilang pagmamahal, nang hindi sinusunog ang lahat ng nakapaligid. Si Mira, natutunan din na pagkatiwalaan siya sa bagong paraan. Nakita niya ang paglago sa mga mata ni Leon, ang kababaang loob sa kanyang kilos, at ang pasensya sa kanyang mga salita. Hindi na niya kailangan patunayan ang sarili o mangibabaw sa bawat usapan, sa halip, nakikinig siya, tumatawa, at nagmamahal ng may tahimik na tindi na hindi nakakasakal, kundi nag-aalaga. Isang gabi, naglakad sila sa Manila Bay, pinapanood ang araw na unti-unting lumulubog sa abot tanaw. Mahinang hinawakan ni Leon ang kamay ni Mira, pinipisil bilang pagpapalakas ng loob habang siya ay nakasandal sa balikat niya. Sa unang pagkakataon, ang kanilang pagmamahal ay tila balance, parang apoy na napatahimik at naging liwanag. Hindi mahalaga kung ang kanilang kwento ay tatagal magpakailanman o magbabago ng anyo sa hinaharap. Ang mahalaga ay ang pag-unawa, tiwala, at pagkilala na ang tunay na pag-ibig ay hindi sinusukat sa pagmamay-ari, kundi sa kalayaan. Ang apoy na minsang nagbanta na sunugin ang lahat sa paligid nila ay naging gabay na init. Paalala na kahit ang pinakamalakas na apoy, kapag pinatnubayan ng maingat, ay kayang magbigay liwanag sa pinakamadilim na daan.
At sa tahimik na kapayapaan na iyon, parehong naunawaan ng kanilang mga puso ang isang simpleng katotohanan. Ang pag-ibig para sa isang Leo ay hindi maliit. Hindi ito mahiyain. Ngunit kapag natutunan nitong maging matiisin, maunawain, at mapagpakumbaba, ito ay nagiging walang kapantay, apoy na nagpapagaling sa halip na sumusunog. Para sa bawat Leo na minahal ng sobrang tindi, sobrang pasyon, sobrang tapang. Tandaan na ang iyong apoy ay isang biyaya, hindi sandata. Maaari nitong painitin ang puso, magbigay liwanag sa daan, at magbigay inspirasyon sa mga nasa paligid mo, ngunit lamang kung matutunan mong balansihin ito sa pasensya, kababaang loob, at respeto. Ang tunay na pag-ibig ay hindi humihiling na patayin mo ang iyong apoy, at hindi rin ito nangangailangan ng kontrol. Ito ay umuunlad kapag nagtagpo ang dalawang kaluluwa bilang pantay, bawat isa ay malayang magningning sa sariling paraan. Ang umiibig bilang isang Leo ay hindi tungkol sa dominasyon, pride, o malalaking galaw. Ito ay tungkol sa pag-unawa, pakikinig, at pagpapalaya sa pag-ibig na huminga. Sapagkat kapag natutunan ng isang Leo na kontrolin ang apoy sa loob, hindi upang supilin ito, kundi upang gabayan, nagiging walang kapantay ang kanilang pagmamahal. Ito ay pagmamahal na nagpapagaling, tumatagal, at nagbabago. Ito ay apoy na hindi sumusunog, kundi nagbibigay liwanag sa mundo.